Are you serious? Am I really that ugly before?
I'm sorry, ugly? What do you mean ugly?
Bryant, we go to the same class in seventh grade.
Noong bago pa man makilala si J C sa mundo ng entertainment sa Pilipinas, aminado siya na hindi ganon kaganda ang kanyang pangangatawan. Siya ay sinilang bilang si Joan Cristal de Jesus. Ang kanya palang screen surname o apelyido na Parker sa showbiz ay nakuha niya mula sa karakter na ginampanan ni Tobey Maguire sa Spider-Man bilang si Peter Parker. Napanood niya ang pelikulang ito noon nang siya ay nag-aaral pa lamang sa New Jersey ng bansang Estados Unidos. Nanatili siya doon ng nasa anim na taon kaya din naman fluent na ito kung magsalita ng Ingles. Bata pa lamang si J C, pinangarap na niya talaga ang makapasok sa showbiz na siya din naman palang nananalaytay sa kanilang dugo. Ang kanyang ina ay dati ding bold starlet na si Rowena Ruiz na nakulong dahil sa kasong may kinalaman sa ipinagbabawal na gamot. Apat na taong gulang pa lamang si J C nang maghiwalay ang kanyang mga magulang at mas pinili nitong sumama sa kanyang ama. Mayroon siyang apat na mga step-siblings, dalawa mula sa bagong asawa ng kanyang ina at dalawa din mula sa bagong asawa ng kanyang ama. Ayon kay J C, lumaki umano siya nang hindi nararamdaman ang aruga ng kanyang ina. Kahit umano madalas niya itong nakikita noon, hindi umano nabuo ang mother and daughter spirit sa kanila ng kanyang ina. Sa kanyang height na five four noon, one twenty pounds ang timbang, measuring thirty-four, twenty-six, thirty-five, nakuha niya ang atensyon ng Viva boss na si Vic Del Rosario Junior Ito ay nang makita siyang sumasayaw sa isang sensual dancing video kasama ang batikang dancer na si Regine Tolentino sa Mustang Bar sa Makati na kung saan nagtatrabaho pala siya doon bilang isang M C. Dahil sa kasikatan noon ng mga Bomba Stars, nabuo na din ang Viva Hot Babes na kung saan ang mga miyembro nito ay pawang mga sexy stars na may kani-kaniyang pangalan sa larangan ng paghuhubad. Ang Viva Hot Babes ay ang all-female pop group na sumikat noong two thousand three. Binubuo ito ng mga sexy actresses at models na talents ng Viva Artists Agency. Bukod sa pag-arte, nakilala din si J C Parker bilang isang miyembro ng naturang all-girl sexy group. Grupo ito ng mga kababaihan na kumakanta at sumasayaw na sumikat noong mga early two thousands. Ilan sa mga pinasikat nila ay ang mga kantang Bulaklak, Basketball, Kikay at Batuta ng Pulis, na pawang mga sinulat ni Lito Camo. Bumida din sila sa mga pelikula gaya ng Masamang Ugat, Ilusyon at Torotot. Gayunpaman, inamin ni J C na hindi maiwasan na magkaroon ng alitan sa kanilang grupo. Ayon kay J C, normal umano ang away sa grupo lalo pa at may mga miyembro umano nito ang nagpi-feeling mataas. May mga maarte at meron ding lumaki ang mga ulo. Mabababaw lang daw ang pinagmumula ng kanilang mga away, gaya ng pagiging competitive at ayaw magpatalbog ng bawat isa. Kagaya ni J C Parker, Ibinahagi din ni Andrea Del Rosario ang mga away at sabunutan noon ng mga kamiyembro niya sa Viva Hot Babes. Bukod kay Andrea, ang iba pang mga kilalang pangalan sa original group ay sina Maui Taylor, Katya Santos, Jen Rosendal, Gwen Garci, Jaycee Parker at Sherry. Nakilala ang Viva Hot Babes dahil sa mga kantang Bulaklak, Basketball at Kikay. Naging kontrobersyal ang mga ito dahil sa pagkakaroon ng double meaning o sexual connotation. Noong mga panahong iyon, nagkapangalan sina Maui, Katya at Andrea dahil sa paggawa ng mga sexy movies. Sa sumunod na limang taon, tatlo pang batches ng Viva Hot Babes ang inilaunch kung saan labas-pasok ang ibang original members at ipinakilala ang bagong members. Pero ilan lamang sa kanila ang lubos na nakilala at nanatili pa ring aktibo sa showbiz. Isa na nga rito si Andrea. Bago pa man pala maging miyembro ng Viva Hot Babes si J C, una siyang nakita sa mga palabas at pelikula gaya na lamang ng Lastic Man, Gagamboy, Spirit Warriors two at Utang ni Ama. Nakita din siya sa music video ng Bulaklak album at sa music video ng awiting Pink na Palaka ng sikat na rapper na si Andrew E. Gumawa din siya ng ilang mga commercials para sa mga produktong gaya ng Hanes, S M, Sara Lee at iba pa. Napasama din si J C sa ilang mga mapupusok na pelikula na labis na nagpasikat sa kanya. Hindi man ganon katagal ang pananatili niya sa Viva Hot Babes, patuloy pa din siyang nakita ng publiko mula pa man noon.
Basta. And to mention, hindi pa ako nagbabayad sa renta dito sa inyo.
Sa katunayan, siya ang itinanghal na Noble Queen International twenty twenty-one sa San Diego, California ng bansang Estados Unidos. Dahil sa tila na mahinga na si J C bilang aktres, pinasok na din ito ang magulong mundo ng politika. Nanalong konsehal ng Angeles City sa Pampanga ang dating aktres sa ikalawang pagkakataon. Ikalawang termino na niya ngayong bilang konsehal ng Angeles City. Ito'y sa kabila ng hindi naman siya ipinanganak at lumaki sa Angeles. Taong twenty fifteen daw nang lumipat si J C at magsimulang manirahan sa Angeles. Noong twenty eighteen ay ikasal siya kay Jericho Aguas, ang dating asawa ng namayapang aktres na si Isabel Granada. Sa social media post ni J C sa pamamagitan ng kanyang Facebook at Instagram account, ibinahagi nito ang kanyang naging oath-taking noong June thirty, twenty twenty-two. Taong twenty nineteen nang una siyang tumakbo sa pagkakonsehal at nanalo sa Angeles. Nakuha niya ang pang-apat na pwesto na may botong nasa fifty-five thousand Angeleños. Masaya at may pagmamalaking ibinalita nito na kung dati ay nakuha niya ang number four spot noong twenty twenty-two election, pumasok na siya sa number two. Bukod sa mas tumaas pa ang nakuha niyang boto kumpara noong twenty nineteen, mas dumami din ang bumoto sa kanya. Pinasalamatan ni J C ang kanyang mister na siyang taga Angeles City talaga, gayon din ang kanyang mga kapartido. Sa pamamagitan ng chat messaging, ibinahagi ni J C na magpo-focus daw siya sa mga proyekto at programang makikinabang ang mga kababaihan at ang mga miyembro ng L G B T Q community.
Ang F P J's Ang Probinsyano ang huling T V appearance ni J C. Aminado siyang namimiss na niya ang umakting uli. Taong twenty twenty-four, ipinanganak ni Jaycee Parker ang kambal na sina Celeste at Selena via cesarean section ng Marso ng nakaraang taon. Niyak sa tuwa ang dating Viva Hot Babe na si J C matapos magsilang ng kambal na babae. Ipinanganak niya ang kambal nilang anak ng asawang si Jericho Aguas na sina Celeste at Selena noong Sabado, March sixteen, twenty twenty-four sa Sacred Heart Medical Center sa Angeles City, probinsya ng Pampanga. Isinilang ni J C sina Celeste at Selena via cesarean section at may bigat na five point one five pounds at three point one five pounds. Sa ngayon ay abala si J C sa pag-aalaga sa kanyang mga anak habang isang public servant. Maganda din ang kanyang ugnayan sa anak ng kanyang asawa sa dati nitong karelasyon na si Isabel Granada na si Hubert Thomas na ngayon ay isa ng binata. Nilinaw din ni J C na hindi siya ang naging dahilan ng paghihiwalay ng kanyang asawa at ng namayapang aktres na si Isabel Granada.
Hindi ko man lang iniisip ko na magiging resulta ng ginawa ko.